So good morning mga paps, good morning mga idol. Welcome to my channel, uh, my new channel of YouTube, A R Motovlog. So pupunta naman tayo ngayon mga, ngayon mga idol ng Munting Paraiso. So place or part pa rin siya ng bayan ng Tiaong, Quezon. So tara mga idol. So yan, uh, what's up uh, mga paps, mga idol. So for my second video, A R Motovlog in YouTube channel. So yan, uh, pupunta naman tayo ngayon mga idol dito sa Munting Paraiso. So part pa rin siya mga idol ng bayan namin ng Tiaong, Quezon. So paisilip ko lang sa inyo mga idol yung mga yamang kalikasan ng lalawigan o bayan ng Tiaong, Quezon. So enjoy ride lang tayo mga idol. So yan, matagal ko na rin na-miss ang pagra-ride mga idol. So alam niyo naman, ah, yan ang isa sa nagpapasaya sa atin. So ito yung mga idol na, ah, ibig sabihin eh hindi kayang bayaran ng pera yung saya na ibibigay bawat piga mo ng throttle. So bawat mga nakikita mong lugar. So yun mga idol ay walang katumbas ng ligaya sa katulad nating mga rider na mahilig mag-adventure. Basta nga mga idol, tayo ay nature lover. So yan mga idol, ah, medyo malapit lang naman di, dito sa amin yan mga idol. So tulad ng vlog ko noon sa Tikub Lake, so doon pa rin tayo dadaan mga idol sa may ah, part nung ah, kalsada na ating binabaybay. So dire-diretso naman ito mga idol. Pero yung ating pupuntang Munting Paraiso, so talagang medyo may kataasan yung ating bundok na pupuntahan doon. So yun mga idol, let's go! Enjoy lang mga idol, enjoy lang.
Alright, for the second video of A AR Motovlog. So pupunta naman tayo ngayon mga paps ng Munting Paraiso. Uh, parts, parts pa rin siya ng Tiaong, Quezon. So nandito na tayo sa may Barangay Ayusan Dos. So shout out po sa mga taga Barangay Ayusan Dos ng Tiaong, Quezon. A R Motovlog is here. Yan. May nasa lubong pa po tayo mga idol na uh, lilibing. So condolence po sa may uh, naulila. So shout out po sa lahat po ng mga nakipaglibing dito. God bless po sa inyo lahat. So yan mga idol, napakadami nakikipaglibing. So alam niyo na mga idol, basta ang isang tao ay namayapa at maraming nakikipaglibing, maganda ang pakisama sa tao niyan.
Okay.
Kaya rest in peace. Napakarami po oh. Napakahaba talaga. Ang bayan. Shout out. <laughs> Nakita natin si Jason Soriano. Isa po nating masugid na followers nung nanalo po ng ating pa-GCash. So naghahangad din po sana magkaroon ng mini driving light. So hindi natin pa lang po natin makompleto yung kanyang mga share, like, comments, at subscribe sa ating channel mga idol. At tayo po ay nagpapalibre ng mini driving lights. Full package na po yun.
Talagang may kayabangan to.
Ano, sinusunod tayo mga idol jeep. Thank you kuya. Yan mga paps, papunta ang Barangay Tamisian. So shoutout po sa mga taga Barangay Tamisian. Ang pagbati ay nanggaling kay A R Motovlog ng Barangay San Pedro, Tiaong, Quezon. So ito, ito mga idol ang mga vlog natin, itong mga Pagra-rides, adventure yan, at yung paggagawa natin ng motor. So yun po ang mapapanood nyo sa ating uh, munting channel. Kaya subscribe na po kayo mga idol. At marami po kayong matututunan sa ating channel. Yan, di ko napansin yung hams. Ang dami namang hams dito. So minor tayo mga idol pagka mga ganitong kurbada, mga bengkeng. At para maiwasan natin ang disgrasya. Nandito na tayo mga idol. Barangay Bukal. Shoutout po sa mga taga Bukal ng Tiaong Quezon. A R Moto Vlog is here. Few minutes, uh, malapit na rin tayo mga idol. Mga ilang kilometers na lang.
Okay.
So na-vlog ko na rin yung mga idol. Kaya lang, um, gusto kong ulit-ulitin para naman yung iba ay makita eh, yung pinagmamalaking lugar natin. Kaya kung mapanood nyo po yung aking vlog na Motogent Vlog, ay hindi ko na po mabuksan yon. So to all subscriber ng Motogent Vlog, A R Moto Vlog po, iisa po kami. Hindi ko na po mabuksan na yung aking YouTube channel. Kaya gumawa na tayo ng panibagong uh, YouTube.
Okay.
Gagawa ko lang po nito kahapon. So second video pa lang natin to. At marami pa kayo matututunan sa akin. Dahil tayo nagagawa po ng motor, nagwa-wiring po tayo. Ika nga ay Techni-Mechanics tayo. L E D Master. Hindi naman master mga idol. Uh, wala namang magaling talaga, kundi si Lord lang. So may alam lang tayo, uh, at binabahagi natin sa kapwa natin yung ating mga nalalaman, at para magkaroon sila ng mga idea at makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at pang-araw-araw na nagiging problema sa kanilang mga motor o sa ibang bagay man mga idol.
Sinasaluduhan kita. Hey!
So yun lang, medyo mahirap ang daan dito.
Shout out. So shout out po sa mga taga Barangay Bukal ng Tiaong, Quezon. Uh, sumundo sila ng kanilang mga estudyante. So alalay lang tayo mga idol at baka tayo makalampas. Hindi ko din masyado pa ang tagal-tagal na rin ako nakapunta dito eh. Tapakanan yun. Na sementado. So yan, ayan, palatandaan ko. Kasi nanggaling ako dyan dati. Malapit na tayo sa lilikuan natin. Nasaan ka na? Okay, nari na yun mga idol. So yan ang palatandaan papunta ng Munting Paraiso. So may tindahan dyan. So ito mga idol, ah, hindi naman kayo maliligaw dito. Oh. Gawa na ito, dire-diretso naman. Simple lang naman siya, ah, wala pa siyang, hindi pa siya nadidevelop. So maganda nga lang pumasyal dito kasi nga medyo ma, talagang mataas yung lugar niya. So kahit tayo walang drone, sana all may drone. Sana may mag-sponsor. Ay para kayo may drone dito kasi nga tayo. So may mga pabanking-banking din naman dito mga idol na konti. Ayan. Lapit na tayo. Shout out po. So ayan mga idol, ito na siya. Ito na ang uh, unang ahon. So dati mga idol na isasagad ko pa doon sa dulo. So medyo delikado na ngayon ang lugar na to. Kaya hindi ko alam kung maiakyat natin si Aaron Black. Oh, daming baka oh.
Dodos por dos kita.
Dito pag may mga alaga kayong mga baka, okay na buhay nyo. May konti kayong sagingan, konti kayong mga gulayan. So okay na okay na pong manirahan dito. Dito sa bayan ng Tiaong. Basta masipag ka lang dito, oh, hindi ka magugutom. Siyempre, hindi mawawala pakisama. Kailangan makisama. Kahit saan naman mga paps, idol, importante pakisama. At para saan man tayo makarating ay wala tayong magiging problema. So ito na yung mga idol, medyo mataas.
Oh, hell no!
So try natin. In Jesus name. So Lord, gabayan mo po ako.
Ganito kapangit mga idol ang daan dito. Kaya mahirap. So try natin pasok dito. So talagang kailangan mga idol dahan-dahan. At napaka tarik. Para mamaya. Yan. So yan, pinarking na muna natin dito mga idol. So good morning, good morning mga idol, mga paps. So nandito na tayo sa may Munting Paraiso. So yan, tirik na tirik ang araw. So dito mahina ka talaga ako mga idol sa may akyatan. Mga part ng lugar na ito mga idol. Ay, yan ang problema sa atin, mahina sa ahunan. So pakita ko lang sa inyo mga idol ang view dito. Magbuhat dito sa ano, yung pinaka view deck niya. Nahapo ako. So ayan mga idol, magbuhat dito sa ating kinatatayuan.
Nine.
Nasa hati pa lang tayo ng bundok. So ganyan na siya kataas. Kaya sa maganda, ah, talagang matatanong mo dito yung mga lugar na malalapit lang dito sa Tiaong. So ayan siya. So may naigib doon, oh, mga idol, oh. Dito tayo. Hindi tayo mamamahinga. Yan. So yan ang mga ginagamit dito mga idol pagka yung kailangan nyo ng tubig na panggamit nyo sa araw-araw. So yun si kuya, oh. Shoutout natin si kuya.
Grabe. So napaka-presko dito ng hangin mga idol. Ang presko dito mga paps. Yung part na yan, bundok na yan mga idol, nandiyan na yung uh, parting Batangas. So halos lahat, uh, buong Batangas na libot na rin natin. So nandun yun sa ating uh, in-upload natin yung sa YouTube nating isa. So balik grade one na naman tayo, panibagong upload na naman doon sa ating mga nagawang video. Kasi nga bago na yung ating YouTube channel. So yan. Yan ang papuntang Quezon. Pa Quezon yan, lugar na yan. Yan, natatanaw, natatanaw nyo na yan. Part yan ng Quezon. Yung ating pinuntahan nung nag-ikot tayo. Punta ng San Andres, Quezon. So dito sa part na ito mga idol, yan ang bundok Banahaw. So medyo natatabunan lang siya ng ulap. Uh, kaya hindi nyo masyadong uh, maaninaw. Maaninag. So ayan mga idol, yung bundok Banahaw. Nandiyan po yung bangkong kahoy na ating pinuntahan. Pagitan ng bundok Banahaw at saka bundok ng San Cristobal. So sa part na ito, yan, yan ang Quezon. At dito po yung pa-Batangas, yan lugar na yan. So iba mga idol, oh, ang gagaling oh. May ahon nila yung motor oh. So kung di na ako maglalakas loob, kasi nung iisang linggo pa yung sa akin sa Aaron Black, inakyat ko yan hanggang doon sa may lampas pa dyan sa nakikita nyo na yan mga idol. Natumba ko dyan. Kaya may phobia na tayo doon. Kaya yun, yung ating motor na si Aaron, nandun lang yun, yun, sa may dampang ngayon. So yun mga idol, mga paps, ah, hanggang dito na lang yung ating video. Ah, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. At pakihit ang ating notification bell at para maging updated pa kayo sa ating mga uh, gagawing video. So yun lang, maraming salamat and God bless. So yan oh. Hmm.